Hi, good morning. So right now, dito ulit ako sa trabaho ko. Actually, medyo pumasok ko na maaga. As of now, 8:38 a.m. pa lang. Pero ang pasok ko talaga is 9 a.m. Kasi kanina nga pinag-iisipan ko nga kung ito na ba yung time na para ipakita ko nga sa inyo kung saan ako nagtatrabaho. Kasi alam nyo naman na sa Vaughan nga ako nagtatrabaho, no? So galing sa Mississauga, pagpapasok ko rito, usually 1 hour yung travel time ko papunta rito. And ganoon din, pagpabalik, 1 hour din. So kahapon nga, no, may nakausap nga ako dyan sa trabaho, no? So kung 2 hours yung travel time ko in a day times 5, so that's 10 hours. Para bang more than one day yung nawawala sa akin because of traveling pa lang. Kaya rin ako nag-decide na gawin na itong video na to, no? Kasi most likely, until this week na lang ako dito sa location na to. And again, another chapter na naman yung magka-close sa buhay natin dito sa Canada. Kasi nung nag-apply nga ako dito, ito lang yung opportunity na meron. So kaya ginrab ko na, pero sabi ko na nga lang sa sarili ko, pag nagkaroon ng opportunity na lumipat sa ibang location na mas malapit sa bahay namin, igagrab ko. And last week nga, no, kinausap ako ng controller na meron yung opportunity na mas malapit sa bahay namin. And tinatanong niya sa akin kung gusto ko. And sabi ko sa kanya, pag-isipan ko muna over the weekend. And yun nga, kinausap ko yung asawa ko and kinausap ko rin yung kaibigan ko na nagpasok sa akin dito. And I think na mas logical, no, kung doon ako lilipat. Although, syempre, yung downside lang, pag-aaralan ko na naman uli kung paano yung sistema kasi kada location, syempre, iba-iba kung paano nila ginagawa yung mga bagay-bagay. So yun nga, ang dami pwede mangyari sa loob ng isang taon. So 3.5 months pa lang ako dito. And now, lilipat na naman ako sa ibang location. Syempre, gusto ko lang magpasalamat doon sa nag-comment sa last video ko, no, regarding nga doon sa pagpalit ko ng gulong. Mga nagko-comment naman doon, no, tama naman, no, the best pa rin kasi talaga, no, during winter is yung winter tires. Kasi syempre, iba pa rin yung performance doon compared to all-season tires, compared to all-weather tires. So siguro may mga reasons lang ako kung bakit ako nag-decide na kumuha ng all-weather tires. Una is yung storage, syempre, kasi alam niyo naman, like as of the moment, naghahanap kami ng lilipatan namin na bahay and most of the basement na mga nakikita namin is relatively medyo maliit siya. So pag nagkaroon nga ako ng 2 sets ng gulong, so hindi ko alam kung saan ko i-store yung isang set na hindi pa ginagamit, although alam ko na merong option na ipatago siya sa mga dealership, but of course, syempre may corresponding cost din siya. And I heard din na kung ipapakabit mo nga yung gulong mo, meron siyang corresponding cost na naman. Correct me if I'm wrong, pero ang narinig ko is around $20 per gulong. So every time nagpapalit ako, so that's $80 and I think plus tax pa. And then kung ibabalik ko na naman dun sa summer tire or dun sa all-season tires, so another 80, so that's 160 per year. And second, syempre, hindi naman kaila sa inyo na hindi pa nga kami PR. And right now, ang dami-dami ng changes na nangyayari nga, no, sa iba't ibang probinsya. Before, naghigpit sa Alberta, and right now, narinig ko, naghigpit na rin sa New Brunswick, and hindi ko pa alam kung saan maghihigpit in the coming months or the coming years. So, in our case kasi, kailangan ko maging mobile. And kapag nagkaroon nga ako ng 2 sets, tapos kailangan namin lumipat na ibang probinsya, of course, syempre, magte-take up na naman siya ng space dito sa kotse. And given na marami rin kaming gamit, So I don't think na madadala namin siya somewhere. And lastly, kaya ako rin pinili yung Michelin Cross Climate 2 kasi yun nga, actually last year pa dapat akong papakabit ng winter tires, pero yun nga, na-move siya until this year kasi due to budget constraint nga before. So ni-research ko siya for 1 year. Kaya yun yung pinili ko kasi as of the moment, siya yung number 1 doon sa category na yun, no? Kaya kahit na medyo mas mahal siya compared doon sa mga ibang brands nga, no? Yun pa rin yung kinuha ko kasi medyo maganda nga yung reviews niya. So 8:45 na, pasok na ako sa trabaho. Then after this, siguro yung cellphone ko na lang muna yung gagamitin ko pang video para medyo hindi naman sila ma-weirdohan sa akin kung ano yung ginagawa ko. So yun, pasok na ako. So yun nga, dito ako nagtatrabaho sa Porsche. Ayun, so more than 3 months na ako. Actually, 3.5. So yun, dito sa lot ng Porsche, marami kayong makikita na, of course, syempre Porsche. Pero may mga ibang brands din kasi yun nga, yung mga tinitrade in na sasakyan. So before, hindi siya nakaayos, parang halo-halo dyan, may Cayenne, may Macan, and may mga Carrera. Pero last week or 2 weeks ago, meron kaming audit. So parang inayos nila yung mga sasakyan. So ngayon, para magkakasama na siya. So yung mga Cayenne andun sa area na yun. Yan, pasok na tayo sa trabaho ko. Ayan, dito sa loob din, hinaan ko lang yung boses ko. Ayan, yung mga kotse na binibenta. And ito, syempre, mga malilinis na. Ayan, mga nakadetail yun dito sa loob. And yan, yung office ko is second floor. So, eto, akyat tayo. Yun, pag akyat kasi dito sa second floor, ayan, yung customer lounge. And dito, parang merong arcade na pwede maglaro. Ayan. And yung routine ko every morning, ayan, kukuha lang ako ng <laughs> tubig dito. Ayan. Ayan. Meron nga dito, pwede kang kumuha ng coffee. Ayan, meron ding tea. Pero ako, hindi ako dito kumukuha ng coffee kasi dun sa loob, merong parang pantry. Tapos, may coffee rin kami dun.
Yun, so ito yung office ko. Kaya sabi ko rin sa mga previous videos ko na medyo fancy-fancy siya kasi yun nga, itong buong room na to, yun nga, dito ako nagtatrabaho. And yun, syempre, may sarili kang printer. Yun, tas ito, overlooking ka dun sa showroom nga. Yan yung mga sasakyan. Actually, itong area na to, itong tatlo, yan yung parang releasing area. So, every time na may nabenta silang sasakyan for release, dyan siya nakapark. Syempre, to make sure na malinis lahat, tapos naka-detail nga. And then, minsan may mga nagaganap nga dyan na mga video taking. Syempre, hindi ka naman every year bibili ng ganyang kamahal na sasakyan. So, minsan, yun nga, may mga nakatakip pa na kotse, tapos kasama nila yung asawa nila, tapos sinosurprise nila kung ano yung binili ng sasakyan. Yung iba may mga ribbons pa. And yun nga, sabi nila, like, etong lamp daw na to is parang trademark siya ng Porsche. So, kaya lahat ng desk dito merong ganyang lamp. And eto rin, yung desk din na to, lahat to based sa standards ng Porsche. Kaya, pero although hindi pa ako nakapunta sa ibang dealership ng Porsche, pero sabi nila most likely the same nga dahil yun nga yung standard ng Porsche. Eto, and bigyan ko lang kayo ng idea about dito sa tubig na to kasi dito wala kaming water dispenser. So, eto yung iniinom <laughs> namin na tubig, and chinek ko sa Amazon kung magkano itong tubig na to, pero hindi ko alam kung tama ba yung presyo na nandun. Pero per bottle, lumalabas, including tax, nasa $10. Eh, siguro in a day, nakakalima akong <laughs> ganito. So, parang kung tama yung presyo na yun, parang $50 yung iniinom ko tubig pa lang per day. And yan, punta nga lang tayo dun sa pantry or tinatawag nila na lunchroom. So, eto nga, meron ding fitness center dito sa loob na hindi ko naman nagamit ever. Kasi minsan nga, kapag may free time ako, sa Vaughan Mills na lang ako nagpupunta. And yan, punta tayo sa pantry. Yan, so may fridge, pwede ka mag-store ng food mo. And ako personally, ito yung ginagamit ko. Although meron din siyang Keurig dito. And ito naman, hindi ko naman alam kung paano gamitin. Pero ito, meron siyang beans. Pero ako, most of the time, ito yung ginagamit ko.
Yan. So, ganun lang yung routine ko every morning. And then, yun na. Nagsastart na ako magtrabaho after kong kumuha ng coffee. Hi! So, lunch break ko na nga and as usual, nandito uli ako sa Vaughan Mills. And bago ako pumunta rito, no, galing nga ako sa head office kasi pinatawag ako ng controller namin and pinakilala nga ako dun sa mga bago ako magiging katrabaho. And yun, medyo excited lang ako kasi syempre may bago na naman tayo matututunan and hopefully nga mag-workout sa akin to kasi yung magiging bagong location nga ng trabaho ko mas malapit dun sa bahay namin para at least mababawasan nga yung travel time ko. And syempre kaya nga rin tayo bumili ng gulong kasi syempre mas mataas yung risk kapag mas malayo nga yung location ng trabaho ko. So right now, excited lang ako. So as of now, enjoy ko lang yung pag-ikot-ikot ngayon dito sa Vaughan Mills nga. Kasi medyo bilang na nga yung araw kung na makapunta ako rito. Kasi before nga, sabi ko nga sa inyo, almost everyday ako nandito. Ito, maiba lang ako. Itong Yeezy dati, ang hirap makabili nito. Ngayon, ito, mabibili mo siya, $310. Actually, paulit-ulit lang din naman talaga yung mga stores na pinapasukan ko. Yan, pasok tayo ngayon sa Nike. Yan, so nandito tayo sa Pambata. Actually, ito matagal ko na tinitignan para sana kay Enzo or kay Sky. Pero hindi naman siya ganun kamura. Ayan, so ito naman yung mga basketball shoes. Ayan, ito, Jordan 11 na retro. $150. Ito rin yung gusto ko before. Itong GT Cut. Kaya lang, yun, although nakasale siya, hindi pa rin siya ganun kamura kasi yung nabili ko nga na GT Cut Academy, parang lumalabas less than $100 lang siya. Ito, hindi ko na maalam kung ano to. Yun, so kung lakad-lakad lang tayo dito, actually isang paikot lang naman to. Siguro pasok lang ako dun sa Gap and then after that, balik na ako sa trabaho. Yan. Ito lang yung routine ko every afternoon pagkatapos ko mag-lunch. Yan. Hot chocolate lang ako.
And then, balik na uli sa trabaho. Yun, so tapos na nga yung trabaho ko. Andito na ako sa sasakyan. Pinapainit ko na lang ulit to. And then, didiretso na nga ako kay Sky para sunduin siya. Kasi, yun, last 2 days na lang din siya sa daycare. So, ganun lang yung routine ko every day. Yun nga, relatively medyo magaan nga yung trabaho dito. So, sabi nga nila, busy nga daw dito. But I guess magkaiba nga yung standards ng busy sa kanila versus yung busy sa atin. So tomorrow, last day ko nga dito. So tignan lang natin kung paano matatapos yung araw natin tomorrow. So siguro dito ko na lang muna ulit tatapusin tong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!